Naalala mo pa ang kwento? Okay. Anong kalokohan or mali or kasinungalingan ang iyong napansin sa kwento or nakita sa kwento?
Na meron isang doktor tsaka isang lawyer na sabi niya na hindi na nandoon sa gate ng heaven. Eh, sabi nila sa each other, ang lamig dito kay nanginginig na sila. Sabi nila to each other, bubuksan pa kaya nila yung gate na ito, kaya hindi na sila makahintay. Nung nag-knock sila, sino ngayon yung nagbabantay ng gate?
San Pedro.
Si San Pedro nandoon. Eh, sabi niya, o kayo, ba't kayo nandito? Sabi nila kasi naghihintay po kami dyan. Sabi niya, hindi kayo papasok. Kaya maglakad, alis na kayo. Eh, parang strange yun kasi saan kayo pupunta niyan? Kasi sa heaven <laughs> yan, itatalon ko yung back to the world. Kaya, chinek ng lawyers. Nag-knock siya. Sabi niya, sabi ni San Pedro, o di ba sabi ko, umalis na kayo? Sabi ng lawyer, na dapat na binubuli po kayo dahil sa hair nyo. Kaya, pwede ang maging lawyer dyan daw, mami. And then, after, kaya sabi niya, okay, pwede ka pumasok, kaya pinapasok na siya. And then yung doktor naman, sabi, may naisip siya. Sabi niya, tinutukso po kayo at tinatawanan kayo dahil sa buhok mo po. Kaya, pwede ako makagawa ng gamot na matutubo sa hair mo. Kaya, yung ginawa niya, kaya sabi niya, ipapasok mo lang po ako. Eh, hindi pa nagawa yung hair niya. Tapos, yun, natapos na. Wala pa din yung medicine, tsaka hindi pa din nagawa yung hair niya.
Okay.